Hello guys, magluto po tayo ng paborito ng mga Pinoy, ang hinahanap kapag may okasyon. Ito po ay ang masarap na dinuguan. Ito po ay aking ginisa na at napakuluan. Malambot na po yung ating karne at ang mga laman loob. Pwede na po natin ilagay unti-unti yung ating pampakulay. Hindi ko na po babanggitin kung ano po itong ginamit kong pampakulay at baka po ito ay bawal. Pero alam niyo na po kung ano yan nilagay ko. Siguraduhin lang po natin na kulong-kulo para lutong-luto po yung ating dinuguan. At pagkatapos po niyan, lalagyan na po natin ang ating mga pampalasa, mga complete ingredients. At more vinegar po nilagay ko para maalis po yung amoy ng ating dinuguan. Nilagyan ko din po ito ng kalamansi. Para po sa akin kasi mas masarap kung medyo maasim. Depende naman po yan sa inyong mga panlasa kung gusto niyo po yung more asim. At ayan, ready na po natin ang ating dinuguan. Thank you for watching.